Hello, what's up mga kumare kong tigang? O, kumusta po kayo? Nako, at tayo nandito po sa garden ha mga kumare kong tigang kasi tayo po'y namimitas ng mga flowers. Flowers, opo ha mga kumare kong tigang, tingnan yung atin ditong luyang pula. Ito po ha mga kumare kong tigang ang luyang pula. Nako, napaka-powerful po nito ha mga kumare kong tigang dun sa ating nako issue tungkol sa ating mga asawa. Kung kayo po ha mga kumare kong tigang, ayun na nga. May mga asawa kayong nako, mahilig magpa-change oil at natututo ng mga yun nga, mga lunya. Mga lunya, yun nga po yung mga bet. Nako, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na ito po ang napakainam na halaman na dapat po itaglayin po ninyo sa inyo pong mga garden para maiwasan natin yung mga pangangabit ng mga asawa nyo. Ah, talaga ba? Opo ha mga kumare kong tigang, kaya magtanim kayo ito. Pero hindi po ito ang topic natin ngayon kasi ngayon po ha mga kumare kong tigang, eh meron tayong pag-uusapan naman na isang napaka-interesting na topic tungkol naman po sa kaperahan. Nako, siyempre yan ang pinaka-importante, pera. Ah. <laughs> So yun na nga po ha mga kumare kong tigang, kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po yung topic natin ngayon ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. Oh, siya. Go mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> Oh, ayun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. At yun na nga po ha mga kumare kong tigang, ang topic natin kasi ngayon ha mga kumare kong tigang ay tungkol naman po sa kaperahan. Kasi ako po ha mga kumare kong tigang ay meron pong tanong sa inyo. Kayo po ba mga kumare kong tigang ay mabilis na mabilis laging nauubusan ng inyo pong mga kaperahan, ng mga kwarta po ninyo? Nako, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na meron palang mga rules na dapat po nating sundin para ang ating mga pera hindi po mabilis maubos? Kayo po ba ha mga kumare kong tigang, paano kayo magtago ng pera po ninyo at saan nyo siya itinatago sa bahay po ninyo? Ah, bakit? Kasi batid nyo po ba ha mga kumare kong tigang na meron pong tatlong lugar na wag na wag nyo pong paglalagyan ng inyo pong mga pera. Actually, apat po yan ha mga kumare kong tigang, pero tatlo lang po ang babanggitin ko sa inyo. Dito po ha mga kumare kong tigang sa lugar ng bahay po ninyo, eh wag nyo pong ilalagay dyan ang mga pera po ninyo. Kasi alam nyo po ba, nako, lagi kayong ubos ang pera nyo. Lagi kayong nasasaidan ng pera kapag ka ginagawa nyo yan. Ano yung mga yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang, kaya walang masyado chika talakis, umpisa na natin to. Sa bahay po ninyo ha mga kumare kong tigang, iwasan nyo po ha mga kumare kong tigang, iwasan nyo ang maglagay po ng pera. Halimbawa yung mga lalagyan po ng pera po nyo, wallet, mga bag ha mga kumare kong tigang, saan? Sa ilalim ng inyo pong mga higaan.
Ah, saan yun? Sa kama. Nako, bakit naman? Nako, negative po yun ha, mga kumare kong tigang. Bawal po o hindi kainaman kapag kayo po ay magtatago ng mga pera sa ilalim po ng higaan po ninyo, sa ilalim ng kama nyo. Ah, bakit? Kasi mabilis na mabilis po ha, mga kumare kong tigang, maubos ang mga kaperahan po ninyo kapag kaganyan. Kapag halimbawa eh, kayo po may mga naiipon, nako, mabilis din po yung nawawala. Kumbagay, meron din agad-agad kayo mga pinagkakagastusan. Ah, talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya wag na wag po kayo maglalagay ng mga pera, yung mga wallet po ninyo o mga bag po ninyo sa ilalim po ng inyo pong mga higaan. Yung iba kasi ha, mga kumare kong tigang, naglalagay pa sa mga ilalim ng unan. Bakit ba dyan kayo nagtatago ng pera po ninyo? Oh? <laughs> Hindi pala kagandahan yan. Hindi po talaga ha, mga kumare kong tigang. Kaya iwasan nyo po yan. Ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, iwasan nyo po ang magtago ng inyo pong mga pera sa inyo pong mga hapagkainan o sa mga dining area po ninyo. Dining area. Halimbawa kayo po ha, mga kumare, meron mga drawer dyan, meron kayong mga cabinet. Tapos nasa dining room, nasa dining area po ninyo. Kasi alam nyo, meron ako dating ano eh, na lamesa na eight-seater na lamesa. Alam niyo siya, meron siyang drawer sa ilalim. Ano ba itong mga hayop na lamok na to? Ah, nilalamok na ako, mga kumare ko. Teka, bilisan natin to. Tapos, Mariosep. <laughs> Parang maraming langgam ata eh. Opo, kasi ako noon mga kumare kong tigang, may nabili akong isang antique na ah, Nara table na eight-seater po ha, mga kumare kong tigang. Sa gitna po, meron siyang drawer sa ilalim. Sabi ko, parang bakit kaya meron ditong drawer sa ilalim? Eh, yung pala, yung pong table na yun ha, mga kumare kong tigang. Dati pala yung pong table ng, ano, yung ginamit niyang office table, hindi siya dining table. Pero kasi ang haba niya, sobrang haba, pwede siyang eight-seater. Ginawa naming dining table. Eh alam niyo po ha, mga kumare kong tigang, kapag ka ako yung noon, uh, nagtatago ako ng pera para hindi mahanap ang wallet ko. Kasi yung mga kasama ko dito sa bahay noon kasi medyo malilikot ang kamay. Pagka naka, nakita nila na nakabag na yung mga bag mo dyan, yung mga wallet mo dyan, nako, kukupitan ka. Eh ako, doon ko inilalagay yung sa mismong tapat po ng drawer nung upuan ko sa dining table. Hindi nila halata kasi hindi nila alam na meron palang drawer sa ilalim. No? Kasi ako lang po ang nakakaalam na may drawer siya sa ilalim ng table, ng dining table. Eh hindi pala maganda yan ha, mga kumare. Halimbawa, meron din po mga console table dyan o yung mga buffet table, tas may mga drawer kayo dyan. Baka ginagawa niyong taguan niya ng mga wallet po ninyo o mga bag po ninyo. Naku, negative po yan ha, mga kumare kong tigang. Huwag na huwag po kayo magtatago ng mga bag po ninyo o mga wallet o mga pera po mismo ha, mga kumare kong tigang, sa mismong area po ng inyo pong mga kainan sa dining table. At di ba sabi ko nga sa inyo ha, mga kumare kong tigang, bawal na bawal po, hindi maganda kapag kayo po ay magpapatong ng pera po ninyo sa mismong lamesa nyo na kinakainan nyo.
Ah, opo ha, mga kumare kong tigang, negative yan. Mabilis na mabilis na madrain kayo dyan at mabilis na mabilis na maubos ang pera po ninyo kapag kaganyan. Hindi yan dapat kayo nagbibilang ng pera sa mga kainan po ninyo, sa mga lamesa po ninyo ha, mga kumare kong tigang, tandaan nyo yan. Huwag din po kayo magpapatong ng pera sa lamesa po ninyo kasi bawal ang pera sa lamesa. Mabilis siya na mauubos. Ganun ba? Parang may langgam ba to, leche? Bakit parang nangangati ako? <laughs> Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang, isa pa po yan. Number two po ha, mga kumare, number three na, pangatlo po ha, mga kumare kong tigang. Huwag na huwag kayo maglalagay o magtatago ng pera po ninyo sa inyong mga hagdanan. Hagdanan? Sa ilalim ng hagdan. Baka kayo po ha, mga kumare kong tigang, meron kayong mga, yung mga drawer dyan o cabinet na nasa ilalim ng hagdanan. Tapos doon yung inilalagay yung bag po ninyo, yung mga ginagamit nyo sa araw-araw, tapos may lamang pera. Nako, eh negative po yan ha, mga kumare kong tigang. Kasi ang mga pera na inilalagay sa ilalim ng hagdanan, sa living room, pagka meron kayong ganyan, nako, mabilis na mabilis din kayong mawala ng pera. Kumbaga, may paparating kayong malaking halaga ng pera pero meron din man pinaglalaanan agad-agad, nauubos agad yan ha, mga kumare kong tigang. Talaga ba? Opo, naku, Maria Jose, baka matumba naman dito. Kasi ako kanina nagpasayaw-sayaw, nagsayaw ako ng ano, al-, ano, yung Say a Little Prayer, tapos ako natumba, muntik na ma- <laughs> muntik na mabarog yung ano, yung aking santo doon na Saint, ano, Saint John, eh, Saint Joseph. Ako, ako'y ano eh, natingar-ngar eh kasi eh, antigo yun eh, muntik na ma, tapos muntik pang tumama doon sa puyat na aparador ko eh, yung bevel glass din yun, ako eh, ang mahal din nun ha, forty-five thousand yun. Kaya ako kanina eh, pandi, ano, kanina yung parang nag-iiro-aerobics na kanina. <laughs> Natumba ko yung santo. Cos Maria Joseph. So yun po ha, mga kumare kong tiga, kung meron kayong mga cabinet o drawer sa ilalim po ng mga hagdanan at nakapwesto yan dyan, huwag na huwag kayong magtatago dyan ng pera po ninyo. Halimbawa kayo may mga tinatagong mga envelope na may lamang pera, tapos yung itatago. Nako, negative yan ha, mga kumare kong tigang. Huwag kayong mag-iipon dyan ng pera. At ang pang-apat po ha, mga kumare kong tigang, huwag na huwag kayong magtatago ng pera o maglalagay ng pera sa inyong mga palikuran o sa inyong mga banyo. Bakit naman kayo naglagay ng pera sa banyo? Ba, merong ganyan. <laughs> Baka kayo po'y maliligo. Tapos dala-dala po niyo yung mga wallet po niyo kasi ayaw niyo nga makupitan. Tapos iiwanan niyo doon, naiwanan niyo doon sa mga medicine cabinet, sa mga ano, yung mga cabinet niyo doon o sa mga iba-ibabaw doon ng C R po ninyo. Eh nako, alam niyo po ba kapag ka kayo po'y nagdala po ng pera sa loob po ng mga C R po ninyo, lalo-lalo sa kubeta, nako, drain na drain kayo dyan. Kapag katatae kayo, pagka halimbawa, eh, tayo-tayo na kayo, syempre, huwag nyo nang dadalhin ang bag ninyo, tapos baka maiwan nyo pa dyan. Diba? <laughs> <laughs> Ba syempre meron ganyan na mga kumare kong tigang, sa, di ba pagka tayo nagsi-C R sa S M, di ba dala-dala natin ng mga bag natin. Pero sa bahay po ha mga kumare kong tigang, baka kayo po meron kayong lalagyan po ng mga taguan dyan, tapos doon nyo po itinatago minsan yung mga wallet nyo na iwanan nyo dyan. Eh negative po yun ha mga kumare kong tigang. Tsaka kapag ka kayo tatae kayo sa bahay, huwag nyo nang dadalhin mga wallet nyo, hubarin nyo na. Ba, hubarin nyo na po yung mga pantalon ninyo, yung mga wallet nyo, iwanan nyo na sa kwarto nyo. Doon mag, ano muna kayo, magtapis muna kayo ng tuwalya. Pagpasok nyo sa kubeta, baka maliligo kayo kasi baka mamaya malaglag pa yun doon, oh. Diba? Oh. <laughs> So yun po ha mga kumare kong tigang. Pangatlo. Ang pang-apat po ha mga kumare kong tigang, eh, wag na wag po kayo maglalagay nito ha mga kumare kong tigang sa inyo pong mga kusina. Kusina kasi dyan po ha mga kumare kong tigang, eh merong apoy. Baka kayo din po nagtatago sa mga cabinet po ninyo, sa mga, yung mga platera. Nagsusubi kayo dyan, nag-iipit kayo dyan ng mga pera. Kasi ako meron akong alam na ganyan ha mga kumare kong tigang, yung mother ko nung araw, ang taguan po niya ng ano, ng pera niya, yung lata ng biskwit, yung lata ng Marie, yung Marie na biskwit, yung plastic, plastic actually yung may takip, doon niya inilalagay. Lata ng biskwit na may takip yon. Tapos sabi ko, bakit parang may pera dito? Yung pala doon niya inilalagay yung mga pera niya. Yung halimbawa mga pinagbentahan ng mga ano, yelo. <laughs> Kasi nagbebenta kami ng yelo eh. Eh, nung araw, ganun ang lalagyan ng nanay ko ng pera. Yung lata ng Marie, yung lata ng biskwit. Tapos may takip yun doon. Doon nila ilalagay sa kitchen. Eh kapag kaganyan pala, ha, mga kumare ko, hindi rin kagandahan yan. Kapag sa kitchen nyo inilalagay ang mga pera po ninyo, magtatago kayo ng pera, mabilis din maubos ang pera po ninyo. Tapos meron kayo laging mga pinaglalaanan ng mga kasama nyo sa bahay na nagkakasakit. Yun ang nagiging cause naman nun. Meron laging may mga sakit sa inyo, tapos doon nauubos ang mga kaperahan po ninyo sa pambili ng gamot. Ah, hindi pala maganda yun. Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya iwasan nyo po yan. O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, yan po ang ilan sa mga sinasabing mga lugar na hindi po nyo dapat paglalagyan ng inyo pong mga kaperahan kasi negative po yan. Una po ha, mga kumare kong tigang, sa ilalim po ng ating mga higaan. Sa ilalim, ano ba yung ingay ng mga ano? Bakit ang ingay ng mga hayop na aso dito? Mga aso sa kapitbahay eh, leche eh. O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, yan ang mga lugar sa inyo pong mga tahanan na hindi nyo dapat pinaglalagyan o pinagtataguan ng inyo pong mga kaperahan. Kasi negative po yan. Number one po ha, mga kumare kong tigang, sa ilalim po ng inyo pong mga higaan, sa mga ilalim ng kama po ninyo o ilalim ng unan, huwag kayo magtatago ng pera dyan. Nako, negative yan. Pangalawa po, buwisit naman itong mga hayop na to eh.
Daming... <laughs> Pangalawa po, ha, mga kumare kong tigang, sa ilalim po ng inyo po mga hagdanan, baka meron kayo dyan mga drawer dyan o mga cabinet, tapos meron kayo pinagtataguan ng pera dyan, negative din po yan. Pangatlo po, sa ilalim po ng mga dining table po ninyo o sa mismong dining area po ninyo, baka kayo po may mga console table dyan o buffet table na may mga cabinet, may drawer, nagtatago kayo dyan, negative po yan. Pang-apat po, sa inyo pong mga kitchen. Halimbawa, kayo po may mga cabinet dyan o mga platera na mayroon kayong taguan ng mga pera. Nako, huwag kayo maglalagay ng pera dyan. At ang panghuli po ay sa inyo pong mga palikuran o sa mga kubeta po ninyo. Huwag kayo maglalagay ng pera dyan, ha, mga kumare kong tigang. Kasi hihigupin yan lahat, ha, mga kumare kong tigang, at madedrain kayo. At yan ay talagang tuloy-tuloy yan dun sa imburnal, dun sa mga septic tank po ninyo, ang kaperahan nyo. Oh. <laughs> Parang tae yan, nadidiretso doon. Pag nag-flush kayo ng tubig, makasama yan yung mga energy ng kaperahan po ninyo. Ah, leche naman po tayo. Demonyo talaga. <laughs> Nako, siya sige na mga kumare kong tigang, at marami na naman dito mga istorbo, mga distraction. O, so yun po, mga kumare kong tigang, gawin niyo po yan. Kung kayo po'y lagi na lamang namumroblema sa mabilis na pagkaubos ng inyo pong mga pera, eh baka yan po ang ginagawa po ninyo sa mga pera nyo. Kaya kayo po'y lagi na lamang nasasaidan at lagi kayo natutuyuan ng pera. Ah, kaya subukan niyo po yan, ha, mga kumare kong tigang. Iwasan niyo mga lugar na yan na pagtaguan ng mga pera po ninyo. Parang pera po ninyo, eh, magstay sa inyo ng matagal at makaipon po kayo. O, di ba ga? O, so yun po, ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract ng mga bagong kaswertihan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ah, leche talaga. Lamok eh. Psst. Ah, leche. <laughs> Nako, pero ang ganda nitong aking ano, oh, tignan niyo naman itong aking ditong bonsai na ano, oh, bonggambilya. Talagang putos na putos sa bulaklak, oh, tignan niyo naman. Ang ganda ha, tignan niyo, oh, namumulaklak naman siya. Oh, ganda eh. Siya, sige na mga kumare kong tigang, at ako'y nilalamok na, nilalantakan ako ng lamok dito, mga buwisit na mga lamok eh. Ah, leche talaga. Hay, Doña Claudia! Ah, si Doña Claudia, oh, ano kayo nilalamon nun? Ano yan, daga? Nangangay ka na daga? Leche eh. Ha? Siya, sige na mga kumare kong tigang, bye.
Darna! Darna!